Matapos ipagpaliban ang pagpapalabas ng pelikulang My Love Will Make You Disappear na pinagtambalan nina Kim Chiu at Paulo Avelino mula sa orihinal nitong playdate noong Oktubre ng nakaraang taon, inilipat ito sa Araw ng Mga Puso ngayong taon. Ngunit hindi na naman ito nakaligtas sa mga aberya dahil sa ilang pagbabago sa plano ng Star Cinema, na siyang nag-produce ng pelikula. Dahil sa bagong kasunduan sa pagpapalabas ng pelikula sa buong mundo, inanunsyo ng ABS-CBN na sa Marso na ito magiging available sa mga sinehan. Sa kabila ng mga pagkakabago sa pagpapalabas, tila naging favorable naman ito sa ibang aspeto dahil naitugma ito sa pagbabalik ng iconic na tambalan nina Marvin Agustin at Jolina Magdangal. Matapos ang maraming taon, muli silang magsasama sa isang pelikula, at sa February 12, ipalalabas ang kanilang bagong proyekto na pinamagatang XX Lovers. Ang pelikulang ito ng Marjo, tawag sa tambalan nina Marvin at Jolina, ay nagbigay daan sa mga netizens na magkomento at magtawag na nasingitan ng kanilang reunion movie ang My Love Will Make You Disappear dahil una itong ipapalabas sa mga sinehan bilang bahagi ng mga pelikulang tatampok sa simula ng 2025. Ang mga fans ng Marjo ay labis na nasiyahan dahil sa muling pagkakaroon ng pagkakataon na mapanood silang magkasama sa isang pelikula, lalo na at matagal nang hindi sila nagtatambal sa isang proyekto. Si Jolina at Marvin ay unang nakilala ng publiko sa mga pelikulang Flames, The Movie, Labs Kita Okay Ka Lang at Hey Babe, na naging hits noong dekada 90. Sa mga pelikulang ito, nagsimulang umusbong ang kanilang tambalan na nagpatuloy at naging patok sa kanilang mga fans. Kaya naman hindi nakapagtataka na marami ang nag-aabang sa kanilang pagbabalik sa pelikula, at inaasahang magbibigay sila ng kilig sa kanilang mga tagahanga sa kanilang reunion project. Samantala, kasali rin sa pelikula ang mga sikat na artista tulad nina J.K. Labajo at Loisa Andalio. Ang tambalan ng Marjo at ang mga bagong mukha sa pelikula ay nagpapakita ng bagong dinamikong makikita sa XX Lovers. Magiging kaabang-abang kung paano nila ipapakita ang kanilang chemistry at paano nila bibigyan ng buhay ang kani-kanilang mga karakter sa kwento ng pelikula. Hindi maikakaila na ang mga proyekto tulad ng XX Lovers ay malaking bahagi ng industriya ng pelikula sa Pilipinas, lalo na't may mga loyal na tagahanga na umaasa sa muling pagsasama ng kanilang mga paboritong artista. Ang patuloy na pagbabalik tambalan ng mga veteranong artista tulad nina Jolina at Marvin ay nagpapakita ng kanilang patuloy na kahusayan at popularity sa mga pelikula at teleserye. Samantala, ang My Love Will Make You Disappear ay naghihintay pa rin ng tamang pagkakataon upang matuloy ang pagpapalabas nito sa mga sinehan, at umaasa ang mga fans na magiging isang memorable na pelikula ang pagsasama nina Kim at Paulo. Sa ngayon, patuloy pa rin ang hype at interes na dulot ng dalawang magkaibang pelikula na parehong magsisilbing tampok sa mga darating na buwan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?